Sa huli. Namamasko po!
Ah, ganon.
Okay, sige.
One, two.
Kumanta ka naman.
Ito na nga. Ano ba yan?
Ah, sige na!
Game, game, game.
One, two, three, go.
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko po!
Hey!
Bakit na iba yung tono natin sa pangalawa? Nalito ako ah.
Ito kasi magulo eh.
Ilan na? Yan, 1K. Yan na.
Tang ina 1K.
One five.
Nag-250 lang tayo. In a
1K each yun. 1K per head.
Tingnan ko comment niyo mamaya.
Sabihin ni ma'am ni Mama Pe, more practice. Sabay-sabay.
Aga, aga, aga. Industrial art.
Uy, may bring me. Eh, ngayon, hindi tayo bring me, ma'am. Dali. Ay, oo nga pala. Bring me, dali.
Sa linggo na!
Wait lang, ma'am.
Ngayon!
Sabi niya, bring me red horse dito sa Pirata. Tapos nagpuntahan tayo lahat.
Ano naman yan, Joshua? Pinag-ano tayo?
Hindi.
Ganda ng content.
Baka kumita ka pa dyan.
Hindi po.
Ito wala pa.
Oh, sige, sige. We wish you a
We wish you a Merry
Sige na! Okay.
Ilang bahay ba yung pupuntahan natin, oh?
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamas ko po!
Ulit! Ulit!
Charles, sumarap ka!
Ay, may ganun ako ah.
One.
Huwag ka bibilang ina. Ulit. Wait lang nga. Oh, wait lang ah.
Thank you, Mama Pe!
Thank you, Kuya Will!
Ay, buti na lang umakyat ako dito.
Sabi niya, treat mo sila sa labas, tapos bigyan mo sila tig 1K.
Kaya hindi na, hindi na ako na Gago to. Wow, wala si Rod na wala na yung tenga. Kahit hindi ako nagsisenda ng 100,000 may 1K.
Ano ba?
Masaya na ako, may mabili na ako.
Tangina, Diyos ko. Walang natira sa 13 month ko, parang ito lang ang pera ko, 1K.
Buti lang, kumanta ka ba?
Kung hindi pa naabutan, walang wala na, gano'n.
Diyos ko. Salamat magkakaroon din ng 1K ATM. Magkakalaman din. Magkakalaman din.
Ano ko namumula na yung tenga niya, oh.
Yan, namatay na. Yan na. Ayan na. Ayan na kasi karutan eh.
Nawala yung ano ko!
Ay, di ibalik mo, oh. Gago na wala nga.
Wala, nawala.
Eh, dito sisirin mo to sa ilalim. Natanggal sa saksakan.
Sinin mo.
Ayoko mapupunit yung...